Manilyn,
Isuot mo ang singsing na ito
isuot mo ang singsing na ito
bilang tanda ng aking pag-ibig
bilang tanda ng aking pag-ibig at katapatan sa iyo.
at katapatan sa iyo. Manilyn, kunin mo yung singsing na para kay Carlos. Carlos, isuot mo ang singsing na ito bilang tanda ng aking pag-ibig
Carlos, isuot mo ang singsing na ito bilang tanda ng aking pag-ibig at katapatan sa iyo.
at katapatan sa iyo. Ang mga aras o kaya mga perang barya ay simbolo ng pagtataguyod at pangangalaga ng lalaki sa kanyang asawa at sa mga anak. Sa itong mga aras na ito, tanda ng aking pagpapahalaga
Itong mga aras na ito, tanda ng aking pagpapahalaga at pagkalinga sa kapakanan mo
at pagkalinga sa kapakanan mo at ng ating magiging mga anak.
at ng ating magiging mga anak.
Carlos, tinatanggap ko ang mga ito
Carlos, tinatanggap ko ang mga ito at nangangako ako maging katuwang sa wastong paggamit at pangangasiwa ng ating kabuhayan.
at nangangako ako maging katuwang sa wastong paggamit at pangangasiwa ng ating kabuhayan. Carlos, maaari ka ba magbigay ng mensahe para kay Manilyn? Short message o kaya kung meron kang wedding vows para sa kanya.
Mahal, di ba dati pinapangarap ko lang mangyari itong araw na to? Bali, hindi pa tapos yung amin, di ba dumaan ka? Tapos eto, dumating ka, ngayon, magiging asawa ko. Ang pag-aasawa daw ay isang desisyon na kailangan mong pag-isipan ng maraming beses. Looking back, ayaw na ayaw kong nagdidesisyon. Kasi maraming bagay ang hindi ako sigurado. Marami akong naging maling desisyon to the point na maging sarili ko na mismanage ko. Pero ngayon, kung may isang desisyon man sa buhay ko na alam kong tama at hindi ako magsisisi, ito ay yung makasama ka habang buhay.
Nagpapasalamat ako sa Panginoon sa buhay mo. Kasi ikaw ang the best blessing na natanggap ko. Naniniwala ako na kung kaloob ng langit, mangyayari kahit hindi mo ipilit. Sobrang saya ko na tayo. Umabot tayo dito na magkasama. Kasama ang pamilya natin, mga kamag-anak at kaibigan, mga taong totoong sumusuporta at nagse-celebrate sa happiness natin. By this, we are reminded na ito ay dahil sa ating Panginoon. Nandito tayo dahil sa ang Diyos ay pag-ibig. At tayo ay nagmamahal dahil siya ang unang nagmahal sa atin. So, before I say my vows, wala pa yung introduction ko lang yun. Gusto ko magpasalamat sa nanay niyang tsaka tatay Mario ko. Actually, wedding anniversary po ng late parents ko ngayong araw eh.
Wow.
Proud ako na ako yung naging bunso nila. Hindi na natin malilimutan na anniversary nila kasi tinapat ko talaga sa anniversary nila yung araw ng kasal natin. Sa mga kapatid ko, especially kay Ate Malu, sa mga pamangkin ko, sobrang solid nyo, mahal na mahal ko kayo. Kayong support system ko at salamat sa lahat ng tulong, lalong-lalo na sa mga tulong na walang sumbat. Sa pamilya Balicer, Mother approve ba? Pinaghandaan ko tong araw na to, pinaghandaan ko talaga to ng pamilya Bernardo. Kay Mami, Tatay, salamat po sa pagtanggap sa akin. Ni isang sandali po, hindi niyo pinaramdam sa akin na hindi ako welcome. Salamat po sa pagbibigay niyo sa akin ng pagkakataon kung gaano ko handang gawin lahat para po kay Mami Lynn. Ipinapangako po sa inyo at saka sa Diyos na aking aalagaan at poprotektahan si Mami Lynn sa aking buhay po. Mahal, maraming maraming salamat sa walang sawang pag-unawa at mahabang pasensya sa akin. Sa pagbibigay lakas na mas maging mabuting tao. Totoo ang plano ng Diyos ay mabuti, kasiya-siya at perpekto para sa atin. Nangangako ako sa iyong magiging pasensyoso at magpapaubaya ako sa tuwing may pagtatalo na sa pagitan natin na hindi naman natin naiiwasan. Sabi mo nga ako yung palaging may toyo. Nandito lang ako para i-comfort ka kapag ang work-life balance natin hindi nagiging, pag yung work-life balance natin nagiging masyadong mabigat na. Aalagaan kita tuwing masama ang pakiramdam. Nangangako din akong aalagaan ko yung mga pangarap mo. Tulungan kitang maabot yon, tapos sabay tayong magse-celebrate. At bilang asawa mo, ako ang magiging pinakamahusay na haligi ng ating pamilya. Mamahalin ka ng tapat habang ako ay nabubuhay. May hindi man ako nasabi, lagi mo tatandaan na mahal na mahal kita. At higit sa lahat, bibigyan kita ng magandang lahi. <laughs> I love you.
I remember praying to God, asking Him to give me someone to love me as much I love Him. I waited patiently until one day, out of nowhere, He answered my prayers and gave me to you. The distance was hard and difficult and sometimes painful. But then I realized that we don't give up easily on the people we love. Being together is my dream before, but look at us now. Now we're so worth to fight. Mahal, I will always choose you, even the days we don't understand each other. You're the only person I want to love in the end. I love you.
Inaanyayahan ko mga sponsor po ng kandila sa pagsisindi po ng kandila. Carlos at Manilyn. Ngayon ay nagpasya kayong ibahagi ang inyong buhay sa bawat isa. Ang magandang pagsasama na ito na ngayon pinagdiriwang ng pagsisindi ng kandila ng pagkakaisa. Ang kandila na inyong sisindihan ay kandila ng kasal. Ang mga individual na kandila ay kumakatawan sa lahat ng ikaw at lahat ng iyong ginawa hanggang sa sandaling ito. Ito ay isang kandila ng pagkakaisa dahil ang parehong kandila ay dapat magtagpo upang lumikha ng bagong liwanag. Ang apoy nito ay kahanga-hanga dahil ito'y kumakatawan sa ito ay kandila ng pagtatalaga dahil nangangailangan dalawang taong nagtutulungan upang panatilihin ito. Ang pag-ibig ay tulad ng isang apoy. Ito ay mainit ng pagsinta. Patuloy na pinapalitan nito ang ningning para makita ng lahat at magkasama nitong pangalagaan upang hindi mawala ang apoy. Carlos at Manilyn, sindihan na ninyo ang gitnang kandila upang katawanin ang pagsasanib ng inyong buhay. Tulad ng inyong nasindihang kandila, naway ang apoy nito Ay lumiwanag sa buong buhay ninyo. Naway ang kislap ng liwanag na ito ay maging patunay ng inyong pagsasama. Hayaan nating magningas ang kandilang ito bilang simbolo ng inyong pag-ibig at katapatan sa isa't isa. Ang buhay ng bawat isa ngayon, pagkatapos magkakaisa para sa dalawa, ay magiging isa. Sige po, magsitayo po tayong lahat. Ipanalangin po natin ang kanilang maligayang buhay na pagsasama. Pagpalain ang kanilang kasal, o Panginoon, habang sinisimulan nila ang kanilang paglalakbay sa daan ng buhay ng magkasama. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa hinaharap, ngunit tulungan nawa sila na gawin ang pinakamabuti sa anumang paraan. Tulungan silang patuloy na magsaya sa bawat isa tulad ng ginawa nila noong una silang magkakilala. Tulungan silang magtanto na wala o walang sino man ang perpekto at gawin ang mabuti sa lahat ng bagay at lahat ng tao kasama ang kanilang mga sarili. Tulungan silang igalang ang mga gusto at hindi ng bawat isa, mga opinyon at paniniwala. Tulungan silang matuto sa isa't isa at tulungan ang bawat isa na lumago ang pag-iisip, emosyonal at espiritual. Tulungan silang magtanto na kahit anuman ang mangyari sa kanila ay kakapit sila sa isa't isa at malaman ang mga bagay ay may paraan para sa ikabubuti ng lahat. Tulungan silang lumikha para sa kanilang magiging mga anak ng isang mapayapa at matatag na tahanan na puno ng pagmamahalan na siyang magiging pundasyon ng kanilang pagsasama. Ngunit higit sa lahat, mahal na ito. Tiwala, respeto, pag-ibig at pang-unawa. Yan ang mga sangkap ng maligayang pagsasama bilang mag-asawa. Naway manatili ito sa loob ng inyong tahanan. Ngayon, sa bisa ng kapangyarihan ay ginawad sa akin, pinagtitibay ko simula sa araw na ito ang inyong pag-iisang dibdib magpasa hanggang kayo ay nabubuhay. At bilang pagpapatunay na kayo ay nagmamahalan, ipakita nyo sa inyong mga bisitang naririto ngayon ang inyong pagmamahalan.
Carlos, you may kiss the bride.
<laughs> Yon.
At obligasyon ay panghabang buhay. Sige po, magsiupo na po ang lahat.
So ayan guys, tapos na ang kasal guys. Ayan, kainan na. Ayan, ang daming tao yan guys. Arat na. Sa wakas guys, nakakain na rin sa wakas. Tapos na ang kasalan guys. Kasalan ng pastor. Pastor yung nagkakasal sa kanila guys. Pero maraming aral na mapupulot sa salita ni pastor. Ganun lang pala kabilis yun. So ayan guys, kainan na. Thank you for watching. Bye!